Bakit ka napa-join dito sa live ni two point zero?
<laughs> Naghahanap po.
Ano hinahanap mo sa isang lalaki?
Ano po, marespeto, mabait, hindi po sinungaling.
Hmm. Paano kung pangit?
Wala naman sa itsura.
Ha?
Basta hindi po ano, hindi po ako tumitingin sa itsura. Pero dapat hindi uhaw sa babae. <laughs> Ayoko nun.
Ah, hindi. Hinihigop ba yung babae? Dinidilaan, oo, pero hindi hinihigop.
Basta hindi po uhaw sa babae.
Hmm. Thank you, Glazy. Alright. May anak ka na?
Wala pa po.
Wala. Guys, ha, yung hindi uhaw sa babae, guys, ha. Huwag kasi inumin ng babae. Huh? Okay.
Basta
Huwag inumin, pero pwede dilaan.
Sir, good evening.
Hmm, di ba? May saludo pa. Di ba? Hmm. Ilang taon ka na?
Ayan, sir, respeto ba?
Ilang taon ka na?
twenty-five.
twenty-four, sir. twenty-four.
Ah. twenty-four, ma'am. Ilonggo.
twenty-four.
Ma'am, pwede biyakin yan, ma'am.
<laughs> Tagasan po siya, sir? Tagasan po siya? Tagasan po kayo?
Ah, uh, actually, ma'am, uh, my, my province is uh, Negros, but I'm here in Manila right now.
Oh, in English ako. <laughs> Nosebleed.
Ayusin mo English mo. Ipunggol ka. Hmm.
Struggling tayo, sir, sa English.
Ah,
Tamo naglag ka pa. Alam mo nag-struggle ka sa English, mag-English ka pa. Hmm. So, saan ka ngayon?
nag-aaral po, nag
Ilonggo na lang eh.
Saan, saan ka ngayon, Cornelio?
Parañaque, sir, Parañaque.
Parañaque. Si Ma'am Heart, saan ngayon?
ah, Batangas City po.
Ah, o problema ni Cornelio yan kung pupuntahan ka niya.
Kalapit, sir. Kasi
<laughs>
Mm-mm.
kataas na iya katuan.
Huwag ka magpalata to, nga tigang ka to. Pakipot konti. Di punggol nga. Miskin na alanganin tayo, basta magpakipot din tayo, huwag tayong magpalata sa mga babae.
Hindi ko Tagalog lang.
Mga Ilonggo, the best na iya.
Siyempre, sir. Siyempre, sir. Loki tayo, sir. Loki tayo, ba?
Loki ka palata, tigang ka.
Low.
Love, thank you.
Wala, sir. Low profile.
Alright. Okay lang sa'yo, Ma'am Heart, si Cornelio?
Ah,
Kung ano naman po siya, willing naman po, bakit hindi?
Mm.
siyempre, ma'am, sincere ako sa iyo.
Tanong ko lang kay Ma'am Heart. Wait lang, wait. Bibig mo, Cornelio, kalma ka lang, Cornelio. Walang magsasalita habang hindi tinatanong, ha? Hindi tayo magkaintindihan, tito. Ma'am Heart, twenty-six ka na, di ba?
Yeah.
Mm. Ang tanong ko sa'yo,
Opo, mag- twenty-six.
With or without experience?
With experience. <laughs>
Ah, may experience na ito, Cornelio. Mm. Marunong na ito, ano, ah, humiga, dumapa at tumalikod.
Ah. Ah.
Mm, na.
Lumuhod.
Pati luhod. Ah.
Hmm.
Sana all. Ma'am, para ka mang ano, ma'am?
Luhod. Kabalo sige magluhod na, sir.
Ha?
Kabalo magluhod.
Huwag, Cornelio, huwag ka masyado magsasalita dyan, ha? Kay nakaka-distract, ha? Nilalakad na kita to para makapasa ka. Hmm. Ma'am, kung sakali bang chat ka ni Cornelio, magre-reply ka?
Oo naman po, hindi naman ako maganda para mag-inarte.
Hmm. Sana all.
Oo, sir.
Hmm. Cornelio, hindi daw siya maganda, mamantika lang.
Bali, <laughs>
Okay lang sa'yo to?
Patagason ta, sir. Patagason.
Ha?
ko,
Patagason. May ligon ba?
Hmm. Hindi na ito brand new.
nag-aaral.
Ah, Cornelio, paalala ha. Ito ang babae na to, twenty-six years old, hindi na brand new, pero nabulkit na ito.
Ah, ten four yan, sir. ten four.
Ah, ten four. Um, sige. Tanggap daw ni Cornelio, ma'am, kung ano ka. Mm.
<chuckles>
Ha?
Nag-aaral pa, nag-work na.
Ma'am?
Nag-aaral ka pa daw, Cornelio, o hindi na?
Ah, si ah, Cornelio po ay ah, isang security. Tapos ah, single, then naghahanap po.
Ah, nag Ah, okay.
Mm-mm.
Opo.
Ano, ma'am?
Ano?
Magkindata na lang tayo dito? Mm.
Kung i-message niya po ako, then re-reply naman po ako. Wala namang problema.
Nako, maka-score si Toto Cornelio. Ganyan magdiskarte ito, huwag masyado masalita. Ha? Pag dumiskarte kasi, huwag masyado masalita kaya minsan napapaso tayo. Mm. Pag nakakita maganda, mag ano agad.
Ayan, sir eh.
Pakipot ba nooy? Mm.
<laughs>
Siyempre naman, sir.
Ah, Cornelio, i-follow mo na si Ma'am Heart tapos i-chat mo. Oh, Ma'am Heart, replyan mo si Cornelio ha.
Hmm.
Oh, kasi pag hindi mo pag na-replyan, baka umiyak yan.
<laughs>
Mm, bahala ka dyan. <clears throat>
Ah,
Ah, natutuwa ako.
Okay na?
ma'am, ah, I follow you in TikTok, ma'am. Then ah, I chat you for ah, later.
Ako magpa-follow.
Aba, sana all. Grabe, English ba?
<laughs>
Ilonggo ba? <laughs> Pagod-pagod nga yung English ya,
Ano?
Sir, pwede mo mag-chat, sir ba?
Ilonggo ya. <laughs>
<laughs>
Sabi sa'yo, sinabi ko sa'yo, huwag ka na masyado magsalita. Di ponggol, gid. Yung tipo nag-English ka, pero Ilonggo, gyapon.
Ay, gagi, sir.
<laughs> Di ba, ma'am? Dito, ma'am, hindi ka talaga malulungkot. Sasaya ka talaga kay Cornelio. Ha?
Talaga
Hmm.
Ah. Sir, implement man tada, sir. Si, ah, ay, sos, manya.
Ano?
Ano?
Ha?
Implement man ta siya da.
Anong implement man?
Ah, siyempre, kabalo ka na na, sir.
Anong implement? Sabi ko sa'yo, i-follow mo na siya. Tapos i-chat mo siya. Ano ang implement pang pinagsasabi mo dyan?
Okay na. Okay na, sir. Dana, dana, dana.
Saan kita i-implement?
Sa aton nga, siyempre, sa aton nga lugar, sir.
Hindi po, hindi kita maintindihan to.
Kasi nga.
Med- medyo magulo ka.
Okay na, okay na, sir. Okay na, okay na, okay na.
Alam mo ba yung salitang implement? Ang implement, no? Kumbaga, ay isa sa isa sa katuparan. Oo. Hmm.
Okay.
Ipapatupad na.
Yes,
Paano natin i-relate ang implement dito sa tatlo tayo dito?
Okay na, sir. Ah. I-testingan ta ning medyo gulang-gulang sa ato na.
Mabuti pa, mabuti pa. Oh, mamaya magsalita ka pa dyan, masyado, babagsak ka na talaga dito. Okay na nga ni.
Oo nga ni.
<clears throat> Mm, sige, ma'am, okay na ma'am?
Sir, thank you, ah.
Mm.
sir.
Bahala ka na magdusa kay Cornelio, ha?
God bless.
Mm-hmm, bahala ka dyan. <laughs> Okay. Mm. Mag-English anay kayo dun ni Cornelio.
Thank you.